Hi! Magandang araw, magandang morning, afternoon, o kahit anong oras pa yan na mapanood niyo ang YouTube ko. Magandang araw ngayon sa inyo lahat. Mabuhay tayong lahat ng masaya at masagana. Ngayon, ang topic ko sa inyo guys, sa lahat ng hindi pa nakakapanood sa akin, sa mga past video ko, ako nga pala at hindi nakakakilala pa sa akin. Ako nga pala si Joyce at ang inyong lingkod na nagpapaalala, maging masaya tayo kahit maraming problema o maraming inaasikaso sa buhay. Maging busy man o ano, maging masaya tayo, okay? Araw-araw, itulog nyo lang yan. Kinabukasan, wala na. Tapos kapag pagod kayo, itulog nyo lang din. Huwag kayong mag-isip masyado dahil hindi naman masusolusyonan ang problema nyo kung kayo ay mag-iisip na mag-iisip, okay? Tulog nyo lang, ipaubayan nyo lahat sa Panginoon, okay? Kasi walang magagawa yung kakaisip ninyo, mababaliw lang kayo kakaisip. Okay, let's start on my topic now today. Today's topic now is 10 ways, 10 paraan para iwas offload sa immigration, lalo na sa mga first traveler tulad ko. Okay. Itong iano ko sa inyo ay para sa mga unang magta-travel o sa mga magta-travel na kinakabahan or nag-iisip kung anong gagawin nila sa kanilang first time na mapupunta sa immigration. Okay? Itong tips na to ay magagawa ninyo kapag kayo ay nakinig ng mabuti. Okay? Kapag tinapos nyo yung video na to, talagang marami kayong matututunan. Okay? Kasi itong share ko is hindi na para sa akin, kundi para sa inyo na na hindi pa nakakapag-travel at marami pang tanong sa isip. Okay? Mas marami pa po kayong matututunan sa aking i-share. Kaya stay tuned, tsaka ihaba nyo po to o tapusin nyo po tong video ko dahil kung gusto mo talagang mag-travel, para sa iyo to, at hindi ka pa nagta-travel, para sa iyo to. Okay? Sa mga nagta-travel na ng maraming beses na, skip nyo na to. Okay? Hindi para sa inyo to. So, etong video na to ay para doon sa mga gusto o nais na mag-abroad pero nangangamba. Okay? Okay, number 1, okay? Sa lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na. Just push the Click the button, then subscribe, then sa mga gustong updated sa mga video ko, then click the bell para updated kayo sa lahat ng i-upload ko. Okay. Okay, start. Hi, Mickey Mouse. Then, ito pong box na to, tip box na to. Ito po yung ano, hindi po to yung nanghingi ng donation. Okay, joke lang po po yun. Itong tip box na to ay ito po yung nilagay ko po, nilagay ko lang po yan dyan para sa mga accessories ko lang po yan sa table ko. Dahil ang mga sinishare ko po sa inyo ay isang tips, paraan. Okay, kaya connection din po yan. Okay, let's begin. Let's begin. By the way, I'm Joyce Avila, ang inyong lingkod. Okay, number 1 po, kapag kayo po ay nasa interview or in-interview na kayo or napunta sa second interview, whatever, what happens, okay. Huwag niyo pong sasabihin na unemployed kayo or wala kayong pinagkakakitaan. Number 1 po yun, number 1. Number 1. Kasi sa unang interview po kasi, tatanungin na kagad kayo, ano trabaho nyo? So, sasabihin nyo po, meron. Kung kayo naman po ay hindi nagtatrabaho sa malaking kumpanya, sabihin nyo, self-employed. Huwag nyo po sasabihin na wala. Okay? Don't say nyo para iwas offload. Okay. Kung nagtatrabaho ka naman, online business, dapat meron kang ipapakitang proof na ikaw ay may sahod, may income ka araw-araw na pumapasok, GCash, Paymaya, o kahit anong online na payment yan. Okay? Number 3. Mabilis lang po to, mabilis lang. So, hindi kayo maano. Number 3. Kapag kayo naman po ay napunta sa second interview or sa first interview pa lang, kapag kayo kinakausap ng IOO Immigration Officer, wag na wag po kayong gamit ang cellphone. So, be focused po, nakatingin lang po kayo dun sa nag-i-interview sa inyo, eye to eye, para po makapag-focus kayo sa mga itatanong nila, sa mga maaaring itanong nila sa inyo, at para po makapag-prepare at gumana kaagad yung isip ninyo. Kasi kapag po hawak ninyo yung cellphone, either may nag-text sa inyo, may nag-chat-chat pa sa inyo, so hindi kayo makapag-focus doon sa tinatanong sa inyo, di ba? So kapag po napunta kayo dun sa second interview, ay ano po yun, red flag na po yun. Tapos ganun pa rin ginawa ninyo, cellphone-cellphone kayo, tawag-tawag. Siyempre hindi mo rin kasi maiiwasan na hindi mo kontakin yung mga relatives mo, or kung nag-solo ka travel, so hindi mo maiwasan yung agency mo na ano man, na ano ka, no, ganito, ganyan, ganyan. So, iwasan nyo. Iwasan nyo muna kapag kayo nasa interview, okay? Iwasan nyo muna gumamit ng cellphone na sige tawag o sige text, chat, be focus sa nag-interview. Okay, yun. Number 4, housewife pero may sponsor. Okay, para naman to sa mga asawa, mabubuting asawa sa bahay na walang trabaho kundi pagsilbihan ng kanilang asawa at mga anak. Pero magta-travel dahil nilibre ng kaibigan, kakilala, kapatid o kahit sino po sa pamilya o kaibigan mo. Okay, ito ay para sa iyo. Kung ikaw ay isang housewife, walang income, kundi ang ano lang ng asawa, okay, para sa iyo to. Okay. Kung housewife ka, pero sponsor ka, make sure may picture ka na nag-sponsor sa'yo. At ipakita mo dun sa immigration na dikit kayo, sandang dikit kayo. Yung sabihin mo na lang, utot lang po yan, alam ko na kung gaano ka, kung anong amoy, para malaman niya kung gaano kayo ka-close. <laughs> Okay, joke lang yun. Okay, number 4. Number 4 po. Number 4 naman po ay wag niyo sasabihin sa immigration na visit, magbibisit po kami doon or may, basta visit, okay? Wag niyo sasabihin na magbibisit kami doon kasi unang-unang sasabihin or unang-unang iisipin ng immigration when you say visiting, meron kayong kapamilya na bibisitahin, kaibigan, kakilala na pag-i-stayan nyo. So, papasok naman po sa isip nila na magti-TNT kayo dun. So, wag niyo po sasabihin na magbibisit kami dun. So, kapag tinanong kayo ng immigration, anong gagawin mo doon? Magtutour lang po. Magtutour, vacation, or magtutour lang po kaming magkakaibigan, pamilya, ganun. Okay? Yun lang. Yun po yung sasabihin ninyo ha. Kasi magkaiba po yan. Kasi meron po dyan na ang ano po sa passport is visiting. Meron naman po ano na passport na tourist. So, magtutour lang po kayo doon. Hindi po kayo magbibisit. Visiting. Magkakaiba po yan. Baka po kasi madulas kayo, meron kayong ano is, magbibisit po kami doon kasi nandun yung jowa ko. Ay, naku, lagpak po yan. Red flag po yan. Speaking, may bibisitahin or may jowa sa ibang bansa or ano po ay marami pong proseso yan. So, kailangan po natin, kung magtutour ka lang po doon, sabihin mo na lang po magtutour. Okay? Okay, next. Number 5. Number 5 na po tayo. So, number 5 naman is May sponsor ka sa grupo pero naiwanan ka niya at wala ka ng picture na nag-sponsor sa'yo. Okay, ito yung example na nag-sponsor sa'yo. Group. By group kayo, nag-sponsor. Kunyari ako. Kunyari ako nag-travel ako, kasama ko yung mga kaibigan ko. In-sponsoran ko yung kaibigan ko naka-close ko. Tapos, in-sponsoran ko rin ng kaibigan ko. Siguro ba, kunyari, tatlo kami, tatlo. Tapos, in-sponsoran ko kasi ganyan-ganyan. Kunyari, it's a example lang. Tapos, naiwan yung isa. Naiwan yung isa, tapos, hindi naman kami ganun ka-close sa social media. Wala kaming picture. Wala kaming picture, ha. Hindi siya nakapag-save ng mga picture ko. Pero ako yung nag-sponsor sa kanila. Pero hindi kami close. Hindi kami close sa social media. So, wala siyang maipakitang picture namin dalawa na nagpapatunay na kami ay magkaibigan o kami ay magkakilala o magka-close. So, ang gagawin mo kapag umabot ka sa ganito, kumuha ka o maghalongkat ka ng picture na nandun ako. Nandun ako, nandun yung mga kaibigan natin. Hindi man tayong close na dalawa, pero nandun ako. Nandun ako, nakatunayan kakilala kita. Okay. Number 7. Number 7, kung ikaw ay isang OFW dati. Ito ay para naman sa mga naging OFW dati na nagtatrabaho, na nagtrabaho before bago siya nag-travel ulit. Na na-invite ng friends, na-invite ng relatives, na-invite ng mga kakilala. Okay? Para naman to sa mga OFW na nakapagtrabaho na before, 5 years, 2 years, 10 years, or ano, basta may record. May record na na nagtrabaho ka abroad. So, pag tinanong ka ng OFW, ng immigration o IO, ma'am, sir, nakapagtrabaho ka na ba sa ibang bansa, like OFW? Sabihin mo yes. But is 5 years ago, 10 years ago, or whatever. Okay? Sabihin nyo lang yes. Kung nakapagtrabaho ka naman talaga. Kung hindi naman, di no. Yun, gano'n lang kasimple kasi marami po silang record niyan. Once na nag-travel abroad ka, may record na po sila niyan. Kaya kung magno-no ka o nag-hesitate ka sabihin kasi baka isipin nila mag-TTNT ka doon kasi dati kang OFW. No, wag mong isipin yun. Isipin mo lang kung ano isasagot mo tama sa tanong nila. So, kapag tinanong ka, OFW ako, yes, OFW ako dati. So, may kasunod na tanong yan. Saan ka nag-apply? Ikaw ba ay nag-travel lang, tourist, tapos doon ka na nag-apply? Sabihin mo yung totoo. Saan ka ba talaga, paano ka ba doon nakapunta nung naging OFW ka? Eh di sa agency. Yung agency kasi nagbigay sa akin ng trabaho at nag-apply ako doon, legal yung papers ko. Kaya natapos ko yung kontrata. So, Honest lang tayo. So, ayun, wala naman talagang ano doon. Smooth yun. Smooth yun. Check yun, check yun. Okay? So, be honest lang talaga. Kasi once na yung nasa utak nyo ang aanuhin ninyo is marired flag kayo. Okay, number 7. Ay, number 8 na pala. Number 8. Kung ikaw may work ka naman sa government, tapos nag-hesitate kang sabihin dahil wala kang requirements or na-delay yung requirements dahil ganito, ganyan, biglaan yung travel ninyong magkakapatid or magkakaibigan, tapos hindi ka nakapag-ready kasi nga, syempre, kapag government, doon nga napaka-simple lang sa company dito sa Pilipinas, diba? Sa private employee, napakahirap ng mag-request ng mga sick leave, vacation leave, kasi ang dami pa niyang pipirma mula sa president, mula sa CEO, lahat. Ang dami man na-experience ko yan dati, yung magli-leave lang ako ng isang araw, tapos ang dami mo nang pupuntahan na ano, na pipirma, makapagpahinga ka lang. Na-experience ko lang dati sa mga kumpanyang pinagtrabahuhan ko. Nako, ewan ko sa inyo. <laughs> Ang hirap nyo, ang hirap nyong papirmahin. Magpapahinga lang naman yung tao. Diba? Shout out sa inyo. Magbago naman kayo. Kapag gusto na na magpahinga ng empleyado ninyo, pagbigyan nyo naman at huwag nyo na pahirapan sa pirma. Isang pirma lang naman para makapagpahinga sila. Ang dami nyo na, paiintayin nyo pa. Di, hindi na nakapagpahinga, pagtatrabahuhin nyo pa. Ang dami kong hugot, no? Kasi na-experience ko yan, guys. Yung gusto ko magpa-check up, gusto ko mag-ganon. Ang dami nilang ano, ang dami, parang hindi daw halata sa akin na may sakit, ganun, ang dami, diba? Eh, may sick leave ka naman, may vacation leave ka naman, diba? Anong silbi nun kung hindi mo pa magagawa, diba? Kaya natapos ko yung trabaho ko na hindi ko nagamit yung sick leave ko. Ay, yung vacation pala, yung sick leave na gamit ko, yung vacation hindi. Okay, balik tayo. Para to sa mga empleyado ng gobyerno o empleyado ng kumpanya o private employee, ano, so on. Kung nag-aalangan ka naman na sabihin na hahanapan ka ng mga papeles, ganito, ganyan, huwag ka mag-iisip ng gano'n, okay? Sabihin mo yung totoo. Sabihin mo, nagtatrabaho ko sa gobyerno kaya lang na-delay yung papel kasi nga, yung mga dokumento kasi nga, biglaan po yung travel namin. Maging totoo ka lang kasi nga, hindi ka naman mapapahamak kung totoo yung sasabihin mo. Hindi ka mapupunta sa second interview kung hindi ka kakabahan o hindi mo iisipin yung sasabihin ng iba. Ay, sabihin mo ganito, ganyan, kasi ganito, ganyan. No, hindi naman sila interviewin, kundi ikaw. Ikaw yung interviewin.
Hindi sila. Kaya huwag ka makikinig sa kanila. Ang pakikinggan mo lang yung sarili mo. Maging totoo ka. Okay? Basta may ID ka ng kumpanya, okay na yan. Kasi nga, lalo na sa government, maging honest ka na. Biglaan po talaga kasi, makikita naman yung sa ticket mo kung gaano tapos yung company mo. May ipakita ka lang na nag-request ka ng ganito, ng ganyan, pero hindi pa, na-delay pa, na-delay ng araw, gano'n, may ipapakita ka naman. So, it's, ang importante doon, may trabaho ka. Okay. Number 9, first travel pero walang bank statement. Okay. Kapag ikaw naman ay solo travel, pinakamahigpit dito solo travel. Pero pag sa group travel, hindi na masyado siyang tinatalakay. Okay. Okay, solo travel ka tapos wala kang bank statement. So, sasabihin mo dito, magdala ka ng passbook, ATM, or kaya credit card. Magdala ka ng mga ganyan para, kasi yung kasama ko hinanapan yan. So, meron naman siyang dala. Tsaka, ayan nga, ATM na katunayan na meron kang natatanggap na pera. Tapos, passbook, katunayan din na may pumapasok sa'yo. O kung wala ka ng bank statement, sabihin mo lang na hindi ka nakapag-request kasi nga, biglaan yung travel ninyo. Okay. Number 10. Number 10 naman ay para dun sa mga kabado. Kabado sa mga first time. Okay? Huwag kang kakabahan. Mag-focus ka lang kung ano yung sasabihin sa'yo. Sagutin mo ng tama. Tapos, huwag kang magsasalita ng mga iba pang detalye na wala ka namang ipapakitang dokumento. Okay? Kunyari, si ganito, si ganyan, pero wala ka namang mapakitang dokumento. So, focus on yourself. Huwag mo nang idadamay yung iba. Sa'yo lang yun. Okay? Maraming maraming salamat sa harin. Sana po ma-enjoy niyo ang aking topic today. So, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo. Thank you po for watching. See ya another. Thank you po.